Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Hindi kayo makatulog sa gabi? Bakit na kayo natutulog sa gabi? Hindi nga kayo makatulog sa gabi. Sa umaga kayo matulaw. Ah, kahit sa umaga. Tatawa ka na naman. Ano yung ginawa mo dyan, bilis? Gamitin mo sa ginawa mo dyan.
Ang sakit! Ang sakit!
Kaya mo yan. Stay on the light! Stay on the light! Tanggalin mo lang dyan, dali! Bilis! Yan! Tatanggal ka pala eh. Pero wala na yan. Wala labas ako dyan ha. Bilisan mo lang konti. Tama na! Ulitin mo pa. Ganun, dali. Bilis, bilis. Bakit ka na? O, tanggalin mo lang ginawa mo dyan, dali.
Ay, Diyos ko po!
Ba't mo ba kinulam to? Ah,
Diyos ko
Ano ka nainggit nagagalit? Hindi na, hindi ka na ano. Nagagalit ka? Sige, tanggalin mo lahat. Dali, dali, dali. Ano ka rin? Pinitawhan na nga eh. Tanggalin mo lahat! Ah, dalawang kamay gamitin mo. Bilis! Huwag ka magpagod-paguran. Mapula ang uso niyan daw. Hindi mo ba lang hinahapo yan? Bilis! Ano yan, mapula oh. Wala, di ka. Bilis, tanggal lahat yan. Kaya pag hinahapo, nagbabayo ang uso. Bilis! Mangkukulam ka eh. Ba't mo ba kinulam yan? Ha? Ba't mo kinulam? Bakit? Bakit nga? Siya, ginigita kita. Wala na siya. Ano, balik na. Sino ba yung tubig? Ayaw naman magsalita, ay ginita ko na lang din. Ano? Mapapagod lang din ang katawan mo. Huwag na kayo mag-face mask. Mahirapan na yan. Uy, ilan ba yan? Bali, anak mo siya. Ah. Oo naman siya. Okay na na. Nanay, palakas kayo ha! May kumulang sa nanay mo ha. Ayaw mong salita kung bagay. Pero tingin ko ikit. Ikaw nga nanay.
129. Lang yan.
Wala kang gana kumain. Ano kang ginagawa niyo? Wala. Ano nanay, okay lang kayo? Magaling pala kayo kumanta nanay. Pikit lang po. Sa pa rin niya, wala pagtago. Sino mga sa tato pa? Doon pala kayo.
Oh.
Nakaharap ka lang. Bilis ka po. Tayo kayo mali. Dali, dali. Iyan! O, meron kami yan. Pikit lang po. Sa kapra niya, wala pagtago. Sino gumagambala sa tao? Pasok. Tanggal ang ginawa dyan, bilis!
Aray!
Hindi mo tatanggalin.
Oh! Oh!
Tanggalin mo ginawa mo dyan, bilis!
Aray ko!
Yan! Tatanggal naman pala eh.
Aray ko! Aray!
Bakit mo kinukulam to ng dahilan? Ha?
Aray!
Ba't mo kinukulam to?
Oh!
Ba't mo kinukulam tao to?
Oh! Wala.
Wala. Trip mo lang.
Aray!
Bilis! Gusto ko magkakagana ulit sa kumain. Araw-araw magsasamgyop, ha? Tagal mo yan natin. Ano yung gising din si nanay, pero masukal sa katawan niya. Nagkukulang.
Aray ko po. Hindi na po.
Hindi na ulit.
Opo, opo.
Ay, bakit mo ka kinulam, Mare? Anong dahilan?
Hindi po, wala po.
Anong wala? Pare, gayon. Naingit ka nagagalit.
Okay, hindi po.
Ha? Ano kaya ingitan mo? Ang dalawa ka ng natin. Tali. Ikay. Napawala ka pa eh. Bilis, ubusin mo yan. Ikay. O, balagin kita. Ubusin mo lang dyan. Yung sa dyan, gusto makakain na uli, Rex. Parang naman. Parang may gana naman kumain na rin. Tara nyo. Kakalog-alog pa eh. Ay, hindi. Baka natin mas malaki si nanay. Ano? Kaya nanay, wala kayo gana kumain. Bilis! Bilisan mo! Doon na pala ako pepesto bukas. Para di niya, no?
Doon ka na mabas, no?
Oo, para hindi na ako naiirita pag <laughs> hindi ako nasa sulok.
Eh, ayos na lang natin.
Pwede nga, pwede. Doon na lang ako. Maumulan man, hindi kayo nandun. Ako'y nandyan. Hindi akong basa.
<laughs> Hindi, kahit doon na sabihin.
Hindi nga.
Really. Pag ganun ngayon lahat ng upuan ng araw.
Pag gayon nga, pag gayon.
Wala na lahat ng upuan.
Pwede nga. Oh, bilis, ubusin na yan. Para kita rin pala yung mga sa loob. Dapat kasi talaga nakaharap yan. Hindi dito. Bilis! Kasi kung maganda itsura mo din eh. Abay siya nga. Ganda ah. Hindi ko lang talaga alam kung saan niya adjust are. Dinig ah. Bilis, ubusin mo yan.
Saan mo? Bilis, bilis. Ano nilagay mo sa tiyan yan? Ba't nawala ng gana yung kumain? Ha? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo sa tiyan yan? Ba't nawala ng gana yan? Ha? Ano nilagay mo dyan? Yung sasabihin? Sabihin mo! Bilis! Bilis! Ate, balik. Gising kayo nung buong ano, gamutan, pero nasa katawan niya yun. Ramdam mo nasa katawan. Nagsalita nga rin pala. Baka kayo nagsalita? Hindi. Ano nga sinabi? Hindi na raw uulit. Oh, hindi na uulit. Ilang sinabi, ayaw umamin eh. Siya, uminom kayo tubig. Sige, ano okay? Okay na kayo.